So ayan guys, so welcome back to our channel. So it's me, PapzVLOG n TV. So ngayon is ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-set up ng Christmas tree, lalo na paparating na yung Pasko. So yan sa ating mga kultura na bilang Pilipino is nagkakaroon tayo ng paghahanda or pagsiset up ng mga bagay-bagay na pwedeng sumisimbolo sa Christmas season. So isa na dito yung Christmas tree. So narito yung mga dapat gawin or dapat tandaan sa pag-set up ng Christmas tree. So una, so bago tayo magpatuloy, so kung bago ka lang sa channel ko, so please don't forget to subscribe my channel, like and share mo na rin ang video na to para may matulong tayo sa mga nangangailangan or nahihirapan sa pag-set up ng Christmas tree. So lalo na yung naipakita ko sa video is yung Christmas tree. So narito yung mga dapat tandaan or mga dapat gamitin or mga pwedeng i-DIY na mga gamit para sa ating pagdidecorate ng ating Christmas tree or pag-set up. So narito yung una, dapat mayroon tayong Christmas tree kasi Christmas tree yung binavlog natin ngayon. So dapat kailangan siya ng Christmas tree. So ang Christmas tree naman is artificial, pwedeng artificial or pwede ring totoong puno. So depende na yan kung ano ang gusto mo. Then of course, kailangan din natin ng Christmas light as decoration. Isa sa mga decoration natin para sa Christmas tree. So dapat mayroon din tayong Christmas lights para mas maganda naman tingnan. And then kasali doon yung mga Christmas balls, mga ribbons, mga figurines. So ikaw nang bahala kung ano ang gagamitin mong pang dekorasyon. And of course, mga garlands, iba't ibang kulay, iba't ibang mga shapes, and then yung mga tree toppers or kahit anong mga pwede mong ipalamuti sa Christmas tree, ikaw na po ang pwede yon as long as na komportable kang magbigay, maganda yung pagtingin sa pagtingin mo. So go mo na yan. Okay? So yun dapat ipakita or dapat kailangan natin ang mga gamit na gagamitin sa pag-set up ng Christmas tree. So pangalawa, dapat natin isaalang-alang yung lokasyon na dapat lagyan natin ng Christmas tree. So of course, so yung nakikita natin sa video is yung Christmas tree ko ay nasa sulok. Okay? Nasa sulok siya at harap siya ng pintuan. Okay, para sa pagpasok ng ating mga bisita or pagpasok natin galing tayo sa labas, so pagpasok natin maganda yung pagtingin natin sa Christmas tree, maganda yung postura niya or maganda tingnan kasi nasa harap siya, or mas maganda dapat nasa sala siya para makita naman. Okay? Okay? So dapat din mayroong sapat na espasyo kasi lalo na kung malaki yung Christmas tree mo. So dapat tandaan na huwag idikit ito sa mga bintana, lalo na yung may mga kurtina na nakadikit sa kurtina. So kung nakita nyo sa akin, sa yung video ko, hindi ko na linalagyan ng kurtina yan kasi delikado yan kung halimbawa yung kurtina natin, tapos sometimes kasi umiinit, matagal kasi pinapatay yung Christmas lights natin, so posibleng magkakakosto ng sunog, lalo na kung matagal na siya nakadikit sa kurtina. Okay, so dapat tandaan, huwag idikit sa kurtina yung ating Christmas tree. Dapat meron siyang sapat na espasyo. Okay, yun yung pangalawa. So dapat natin piliin or tiyakin na saang lokasyon tayo maglagay ng Christmas tree or saan tayo mag-set up. Yung pangatlo naman, of course, mag-assemble na tayo ng Christmas tree. So sa kung halimbawa kung artificial yung ginamit mo, yung una mong gawin is yung sa paa, yung paa niya. Kasi may mga ginagamit yan na mga tornilyo or mga tools na para higpitan yung paa niya. Kasi kung hindi mahigpit yung pagkaano niya, pagkalagay, is posibleng ma-outbalance yung ating Christmas tree. And of course, yung Christmas tree natin, lalo na yung artificial, may mga branches yan, mga sanga-sanga. So dapat ayusin natin para maging buo at magandang tingnan yung ating Christmas tree. So pangalawa, kung totoo naman yung ating halimbawa, yung totoo naman yung puno na ating gagamitin as Christmas tree, so dapat siguro matibay yung stand at stable yung tree. Okay? So dapat mas matibay at stable yung puno. Then, dapat is, yun na sabi ko, dapat stable at matibay yung paggagawa natin. Okay? Next is, yung pang-apat is ikabit na natin yung mga Christmas light. So una, dapat Christmas light muna ang ating ikakabit bago tayo maglagay ng mga iba't ibang palamuti. Okay?
So, dapat Christmas lights yung unahin natin sa paglagay. Simulan mula sa ilalim, pataas, at paikot ang paglalagay ng ilaw or yung Christmas lights. So, dapat mula sa ilalim papataas ang paglagay, papaikot doon sa ating Christmas tree. Gumamit din tayo ng mga, halimbawa, ng mga warm white or colorful na mga Christmas lights. So, depende kung ano ang tema ng iyong Christmas tree. So, sa akin kasi, kung nakikita nyo, wala kasi yung tema or kumbaga, kung ano lang ang yung available ko para maging less yung cost natin sa Christmas tree. So, kung ano lang available niyan, so yun lang ang binibigay ko or nilalagay ko. Okay? So, depende, ikaw nang bahala kung mag-isaalang-alang mo yung tema na yung Christmas tree. Mayroong iba kasi may nga all white or all gold or red. So, yun. Ikaw na bahala kung ano ang tema. So, syempre, kailangan natin ng mga warm and white or colorful na mga Christmas light para mas maganda tingnan. Okay? Next is yung panglima. Maglagay ng garlands or tinsel. Okay, so dapat ipaikot din ang pagkakabit mula sa taas pababa. Okay, so mga garland na pwede natin pang-additional doon sa ating Christmas tree. Okay, next yung pang-anim, maglagay naman ng ornaments or unahin ang mga malaking dekorasyon bago ang maliliit. Okay, take note na dapat mga malalaki munang dekorasyon bago yung maliliit para mapantay mo yung pagkalagay mo, para ma-even yung paglagay natin ng mga dekorasyon sa ating Christmas tree. Okay, so mas maganda iba-ibahin ang pagkalagay sa mga kulay, laki, at para mas maganda yung harmony ng ating dekorasyon. Okay, next is maaari din magbigay or maglagay tayo ng mga iba't ibang dekorasyon. Halimbawa, mayroon kang DIY na mga pang-display dyan. So, pwede mo rin ilagay dyan. Ikaw nang bahala kasi ikaw naman yung may-ari. So, ikaw na yung nakakaalam kung maganda ba tingnan or hindi. And then, yung pangpito para sa akin is ikabit yung mga halimbawa, yung mga sumisimbolo sa Pasko. Halimbawa, yung star, yung angel, or anumang Kahit ano na pangpalamuti na nagpapahiwatig or sumisimbolo sa ating Christmas. Okay? So, ikaw na ang bahala kung mayroon kang available, so pwede mo yan ilagay. And then, ayusin yung tree skirt natin. So, takpan ang ilalim ng tree gamit ang mga tree skirt or gamit kahit anong pwedeng gamitin na tumutugma sa tema. Kung halimbawa may tema na kasinusunod, so dapat tugma yung sa baba natin. Okay? Pwede mong lagyan. Okay? Para mas maganda yung tingnan yung ating Christmas tree. Para halimbawa maglagay ka ng mga regalo or mga kahit mga ano lang, mga nakabox lang siya, naka-wrap siya, naka-Christmas gift wrap lang siya. So pwede na yan ilagay dyan sa baba ng ating Christmas tree. Okay, para mas maganda siya tingnan. And then yung pangsyam, yung syempre, i-final touch na natin. Okay, mag-final touches na tayo. So ayusin ang mga bahagi or mga banda or mga ilaw, baka mayroong hindi nakasabit ng maayos. So tingnan natin, i-final touch natin yung ating mga binibigay or mga nilalagay na mga palamuti sa ating Christmas trees. Christmas tree. So halimbawa, kung hindi pantay or mas maganda is pantay yung ating mga pagkalagay ng mga iba't ibang palamuti. Okay? So halimbawa, wag din natin is lagyan ng mas maraming display or decoration kasi baka susobra na siya or to the point na hindi na siya maganda tingnan. So yung tama-tama lang. Okay, so sa pagtingin mo maganda na siya, so yan na yan. Okay? So mag-final touch lang tayo. Okay? Ayusin yung mga ilaw, yung mga Christmas ball. Okay, so ayusin yung mga Christmas lights kung nakaayos na ba siya or nakakontinue na ba siya na nakasaksak sa isa't isa. Kasi minsan kasi sa isang Christmas tree, mayroong tatlong Christmas lights na kailangan para mabuo yung lights. So ayan, so dapat nakakabit-kabit na siya. So of course, yung final reveal. So ipapa-reveal mo na siya. So pwede rin kayong mag Christmas tree lighting. Yan. So kayo na ang bahala. So yan. So mas maganda siya kung matapos mo na, worth it yung pagod mo, yung pagpupuyat mo sa paggawa or pag-prepare ng mga dapat dapat ilagay. So ikaw na pong bahala. So kung may nakukuha kang tips nito, so good job. So ayan, congratulations and advance Merry Christmas. So ayan, so ito na yung nakikita natin sa ating video. So ayan po yung final touch natin na Christmas tree. So kung nakikita nyo, ayan, so mayroon na siyang pailaw. Okay, so maganda siya tingnan kasi may reflection siya sa bintana. So ayan po, maliit lang siya. Tama lang siya na laki kasi maliit lang naman yung bahay namin or hindi naman siya mataas. So kasya lang siya dito sa aming sala. So ayan yung star, yung mga Christmas balls, iba't ibang Christmas balls yung ilalagay ko, mga iba't ibang kulay. And then yung syempre yung Merry Christmas. Merry Christmas! So ayan, so kung bago ka pa lang sa channel ko, so please don't forget to subscribe, like, and share the video.